Magandang araw, kaibigan. Ako si J V Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ating basahin at pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabay, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka, at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sasabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Unang reaction ko dito, eh, grabe, ang lupit naman ng amo. Napaka-demanding. Ganyan din ba ang ating Panginoon? Demanding? Bawal magpahinga? Mm, hindi naman siguro. Alalahanin natin, sinabi rin ni Jesus sa, Ma- sa Mateo chapter eleven, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pwede namang magpahinga. Yan naman ang kanyang utos na gawin tuwing linggo, magsimba at magpahinga, lalo na sa mga pagod na pagod mula Lunes hanggang Sabado. Nag-research ako ng konti at nabasa ko na sa Ebanghelyo ngayon, pinapaalala ni Jesus ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa Diyos. Ito ay ang patuloy na pag-aalay sa Diyos ng lahat sa buhay natin. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi sa ating mga pansariling kagustuhan. Kaya ngayon, isantabi muna natin ang pagdarasal para sa ating mga hiling. Idasal naman natin at pagnilayan. Lord, ano pa po? Matapos ko pong magsimba at magdasal, ano pa po ang gusto ninyong gawin ko? Matapos ko pong maghulog sa koleksyon sa misa, ano pa po ang gusto ninyong ibigay ko at kanino? Matapos ko pong makipagbati sa aking kasama sa trabaho, sino pa po ang gusto ninyong patawarin ko na o hingan ko na ng tawad? Matapos ko pong hindi na makisali sa mga chismisan o mga kwentuhang may kalaswaan, ano pa po ang gusto ninyong itigil ko na? Lord, ano pa po? Ano pa po ang nais ninyong ipagawa sa akin?
Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain mo na rin ang iyong mga kaibigan at kamag-anak tungo sa landas ng pag-asa.